Tanim tayo ng pinya, guys. Tagal natin hindi nakatanim, kaya magtatanim tayo ng pinya. Oh. Mga korona ito ng pinya, guys. Saglit lang to, mga 1 year lang ito siya. Ganyan na siya. Ay, hindi pa. Mga 6 months pa lang yun eh. Pakita mo ngayon lang, no? You know? Yung mga pinya doon. Ganun na kalalaki, 6 months.
Yan siya, oh.
Yan. Ito, mga pangtanim. Pakita mo itong mga pinya natin. Mga pangtanim. Dami, di ba? Kailangan na natin magtanim ng maraming pinya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mga 100 pieces. 9, 11, 12, 13, 14, 15, 15. O, diba? Punuin natin yung sako para akyat tayo mamaya doon sa taas para magtanim tayo ng pinya. Para next year, mga sobra 1 year, meron na naman tayong harvest. Diba? Diba guys? Okay.
Yes.
Thank you. Mamaya na naman tayo mag-video.
Tapos na. Good na?